At ayan, mga kumarites, pagkagaling nga namin doon kina Tiya ay may dinaanan lang nga kami dito sa may barangay. At dito nga sa may barangay ay meron nga nagsusumba at ayan, napaindak pa nga itong si Kuya RB at talaga namang hindi laang singer, dancer na rin. Ay nako, mga kumarites, kung hindi nyo nga naitatanong, eh dati nga yang nag-Japan. At kapag ka nga nag-uusap nga sila nung kapatid ko na nasa Japan, eh nagkakaintindihan nga sila ng Japanese. O alam nyo na kung anong trabaho niyan sa Japan, entertainer, charot. Ay nako, kung makikita nyo ang picture niya nung kabataan ay napakagwapo. Ay bakit nga yung mga nagja-Japan ay namumuti, ano? Ay nako, yung picture niya hindi mo aakalaing siya. Syempre nung kabataan niya pa yun, syempre iba na ngayon. Sadyang ang ating kabataan ay talagang lumilipas. So pagkatapos nga namin doon kina Tiya, eh itong aking anak nga isasamahan ko nga magpagupit. Alam nyo na na magpapasukan, hindi nga pwedeng mahaba ang buhok at naku, lagot sa teacher. Dito nga pala tayo magpapagupit sa Lucas. At nung first time nga na magpagupit nga dito ng aking anak ay nagustuhan na nga niya dito. Kung matatandaan nyo nga, meron akong vlog noon na pahirapan nga kaming humanap na magugupit dito sa aking anak. Doon pa nga kami nagpunta sa SM noon, yun nga lang eh sobrang mahal. Ang presyuhan nga sa SM ay 300, 350, 400, may 500. Hindi pa yun nakapix ha, depende pa yun sa magugupit at kung sino yung gusto mo. Pero dahil SM nga yun, eh wag na kayo magtaka. Ito kasing aking anak, ayaw niya magpagupit sa mga barbershop kasi nga yung gupit na gusto niya hindi nasusunod. Itong Lucas nga pala ay nandito nga lang sa may highway. At in fairness, kumpara sa SM ay medyo mura nga dito. 220 nga yung gupit nila pero wag ka, mura na talaga yun. At nung first time nga magpagupit dito ng aking anak, pinakita niya lang yung gusto niyang gupit at ayun, nagustuhan niya at dito na nga palagi siya nagpapagupit. Siguro, mga kumarites, palimang balik na to ng aking anak dito sa Lucas. Ay nakakatuwa nga, siya na ang nakikipag-usap sa barbero. May mga sinasabi pa siyang ganon, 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 basta. Kinamalayan ko naman nun, pero yung barbero alam. Medyo marami nga nagpapagupit ngayon dahil alam nyo na magpapasukan nga kasi. At in fairness naman, mga kumarites, dito sa kanilang shop, eh komportable ka nga kahit nag-aantay ka. Marami nga ditong upuan at syempre naka-aircon pa. Iba kasi, mga kumarites, yung gupit nila dito, talagang pulido. Unlike nga dun sa mga barbershop na mura, eh parang basta na. Eh dito nga kahit medyo matagal, eh magugustuhan mo naman talaga kung ano yung gusto mong gupit. At itong salamin nga ng aking anak ay hinawakan ko na at yung case nga nung kanyang salamin ay naiwan nga dun sa bahay ng aking tiyahin. Ay aba, nangangatwiran pa sa akin, nilagay daw niya sa bag ko, eh wala naman. Ay di nung chinat ko yung pinsan ko na si Eli, ayun, naiwan doon sa sopa nila. Kaya sabi ko nga, pagpunta na nga lang ni Tia sa bahay, eh tsaka na nga lang dalhin. O kita nyo naman, mga kumarites, kung paano maggupit si Kuya. Hindi ko nakikita yung ibang barbero na ganyan maggupit. Pero depende nga rin siguro yun kung ano yung alam nila. Pero dito nga kahit sino yung maggupit, eh fix nga na 220 yung kanilang rate. Kumpara nga sa SM na merong mga pangalan tapos iba-iba pa yung rate nila. Tapos depende pa yun kung anong oras available yung magugupit sa'yo. So ayun, maya-maya nga, eh, tapos na nga rin itong aking anak at kita nyo naman napaka-pogi. Ay oppa. Yan lang naman, mga kumarites. Bye!